Pag ang tao, hindi niya pinaghirapan yung pera na nakukuha niya, sure of all, na madali mawawala sa kanya at hindi niya mapapahalagahan yun, katulad ng pagpapahalaga mo sa pera sa breadwinner. Yun yung nangyayari. And, at the same time, if dumating sa point, natulong ka ng tulong sa tao na yun, sa anak na yun. For example, o sa pamangkin mo, o sa pinsan mo, sa asawa, ikaw rin ang tibig. At sure ako pa, nagkaanap yung pinsan mo. Ang naturo mo na skill at ang naturo mo, the way to make money is paano maging magaling mag-drama. Paano yung magaling mag -drama para makahingi. Yun yung skill na na-develop sa kanila. Because ikaw rin yung nagpuneri. Naahala mo nakakatulong, pero actually baka yung tulong mo ay mas lalong hindi nakakatulong dun sa tao na ito. Imbis na maging creative siya na anong gagawin ko sa buhay ko, wala nang tumutulong sa akin. Anong gagawin ko, walang nagtigre sa akin ng pera. Di ba dun siya, nagsistar na ng desire para gumalik sa buhay, para maghanap ng parahan, para hindi umasa sa ibang tao, hindi siya nagsistar.